Yummy hotdog, my tomboy!
Let's go!
Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na sigurado mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo.
Thank you po, Doc. Parang gumaan talaga yung ano,
Mukhang na-deform yung bungo ni ate.
yung pakiramdam ko at saka yung paghinga ko. Thank you po ha.
Bayad po.
<laughs> Kahit ako maiinis eh. Yun ang magandang solusyon dyan.
Let's go!
Napakataba ng utak mo, Manong, ano?
Kailangan mabalik ulit yan.
Kung ayaw nyo mag-abot, pwede na. <laughs> I-shoot nyo na lang sa basket. Nice! Ang effort naman ni Kuya. Ginalingan masyado. Abutin ka na yan agad. Oy! May pa-effects-effects pa. Aha! Ginagalingan ni Kuya.
Toink. Ang hirap pala pag mataas. <laughs> Pag sobrang taas ng motor. Toink.
Oink. <laughs>
Eh, day, hindi naman ako manghihingi eh. Puta ka.
Damot naman ni ate.
Magtatanong lang ako.
Ayaw maburautan. <laughs> Seryoso ba yan? Para scripted. <laughs>
Yan ang English ng baboy.
Sinigang.
English ng manok.
Adobo.
Eh, yung baka. Baka.
Aso. Nilaga.
Eh, yung aso.
Kaldereta.
Anong English ng pusa?
Edisyopa.
<laughs>
English ng mahal na kita.
Gusto mo ng matinong lalaki? Maghanap ka ng kalbo.
Kalbo talaga? Parang gusto ko na magpakalbo ngayon. <laughs> Babae naman yun eh. Oy! Parang gusto ko na magleni ah.
Pabili po ng cobra.
Ipa-plastic pa ba?
Isako nyo po, baka makawala pa eh.
Oo nga naman. <laughs> Oy! Parang ayoko na mag-vape. Ice candy na lang. <laughs>
Pag tinutok mo to sa isang tao, susundin niya yung utos mo. Tapos pag tapos ka na, mag-i-snap ka lang.
Nice!
Try natin. Magsuot ka ng cap. Mm, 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 mm.
Nabuang na si Kuya.
Ay!
Oy!
Ba't ako nagkaroon ng cap? Paano nangyari yun?
Anong English ng anak na lalaki? Hmm? Anong English ng anak na lalaki? Son. Anong spelling ng araw? S U N. Hindi na na i-upload. Ano? Anong Hindi mo na na i-upload. Anong spelling ng araw? Ah, mali.
<laughs> Alam nyo ba? <laughs>
Alam mo, i-upload ko to.
Araw nga eh. <laughs>
He real, he might got a deal. He pop bottles and he got the right kind of bill.
Reset na yung ligtas points. <laughs> Simba after party. Ohoy! Anong liga yan? I mean, saan liga yan? Hindi pinayagan mag-sexy dance si ano, G F. <laughs> Ang higpit siguro ng B F nito, no? Sabi ng B F niya, magbudots ka lang. Huwag kang gigiling. <laughs> Galing ni ate. Hinataw. <laughs>
Next, si Johnson Prado. Good morning, Johnson.
Hello po, ma'am. Good morning. Good morning po, ma'am.
Yun, grabe.
Ako po si Johnson Idel Prado, ma'am. Nakatira sa Marcos Village, ah, Mabalacat City, Pampanga.
Mhm.
twenty years old, ma'am. Yung talent ko, ma'am, kaya ko pong tumugtog ng piano, ma'am.
Wow!
Talaga ba?
Talented to.
Oo.
Ma'am, kaso ma'am, ano lang, ma'am, yung mga basic lang. Katulad ng happy birthday, ganun, ma'am.
Um, okay na yun. Ang mahalaga, may talent ka. O, baka naman gusto mo kami.
Yung sample, ma'am.
Oh, ayan, ayan, yan, yan. Hindi ko na sinabi, ah. Siya na naging ano.
Magaling siguro to.
Ito, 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 ma'am. Papagita ko. Nakikita niyo po, ma'am. Happy birthday. Ready na kayo, ma'am?
Hayop ka!
Grabe, di ko alam kung maiiyak ako eh. Ah, sige, go.
Akala ko talaga piano na talaga eh. Ano ba? <laughs>
Ayun, ma'am. Okay na po, ma'am.
Ayan. Thank you, Johnson, ah. Oo.
Thank you, ma'am.
Pa- parang yung application na lang na yan yung ano, kahit ako kaya ko yan eh.
Thank you po.
At least may talent. Alak ba yan? Sana all may libreng alak, ano? Malalasing ka siguro sa barangay na to eh. Birthday siguro ni Konsehal, ano? At namigay ng alak. Sana all! Dami sigurong lasing dyan. Sana all?
Pa, one plus one. Pa, one plus one. one plus one, two.
Buti di ka nahataw, ano?
Ah.
Hot dog? Yeah, good.
Yummy hotdog, my tomboy!
Yummy hotdog may tomboy.
Yeah.
Jumbo? Hotdog! Kaya mo ba to?
Yeah.
Literal na may hotdog yung tomboy na kinakain.
Hotdog of my tomboy is mm, nothing. Right? Yes! <laughs>
Hayop ka! Yummy hotdog may tomboy!
My tomboy hungry? Eat me!
Sarap naman yan! Makakalimang kanin ako niyan, no? Sarap. Ay, pucha! <laughs> Bugok yung itlog. <laughs> Sayang yung sisig. Lana, di na pwede yan. Sayang, men. Basketball?
Intoy, pasensya ka na. Medyo tumaas ng konti yung devil cut ko. Ah. Tutubo rin naman kaagad yan. Ah.
Devil cut. Lods, pusa pa ako nung past life. Nanonood na ako sa'yo. Ngayon, tao na ako. Pa-shoutout naman, Lods. <laughs> Shoutout sa'yo, Zhao Ming, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Talaga naman, legit na pusa to eh. Apelido pa lang. <laughs> Dol Terdong, pa-shoutout po ako. Taga Bacolod po ako. Updated po lagi ako sa mga videos mo. Shoutout sa'yo, Sergi Arcalo, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Pa-shoutout, Boss Terdong, lagi ako nanonood sa mga memes mo. More memes, Lodi. Shoutout sa'yo, Jake fifteen, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Terdong, pa-shoutout from Road T V. Love you. Shoutout sa'yo, Road T V, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Love you too. <laughs> Pa-shoutout naman, Idol Terdong T V. Laging lakas makawala ng stress ang mga funny videos mo. Watching from Brunei. Shoutout sa'yo, Kaoragon T V, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Ingat dyan sa Brunei. Lods Thirds, natapos na lang birthday ko kahapon, wala pa din. Baka naman pwedeng pa-shoutout next vid. Shoutout sa'yo, Dion Osolgi, at maraming salamat sa panonood dito sa channel at belated happy birthday sa'yo. Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out!